أيوه، ما في مشكلة.
Yes, this is my driver. Shout out. Where are you from?
Yeah.
Where are you from, Mudir?
I'm from Saudi.
Ah, Saudi. So Saudi siya, guys. Ayan, mabait ang aking driver. Gusto niya kuhanan.
Fine.
Yes, kwayes.
Bye,
Shukran.
Thank you. Thank you.
Yes. Ayan. Kung saan medyo traffic. Oh, kasi ito yung oras na peak hours. Peak hours. At kung saan papunta ako kila Beshi. Kikita na kami. Kung ilang buwan na hindi kami nagkita ni Sisi Willie. So magkikita na kami. Tadang! Ayan, ginabi na kami sa traffic. <laughs> Medyo traffic kasi peak hours, uwian na kasi. So ito, nandito na ako sa La Mall. Diyan ang mga sisi ko, magkikita na kami. Especially kay Willie, makikita ko na siya ulit. Okay, bababa na. Tadang! So welcome back to my channel, guys! Ayan, nandito na ako ulit. Papunta na ako sa mga beshi. Dahil day off ko, ayan, rumampa ako uli sa kanila. Kasi namimiss ko na si Sisi Willie, yung isang beshi na kung saan napunta sa malayo. Pero ngayon nakabalik sa iba ng amo. Eto na. Tadang! Eto na. Hello! <laughs> Hello, Sisi! I miss you. Ano na? <laughs> Ano na?
Ito, stress stress.
<laughs> Ala! Long hair ka na talaga. Haba ng buhok. Hi, Manoy! Ano, welcome back. Ito yung si kababayan ko, oh, si Manoy.
Ang ganda mo naman, Manoy.
Ay, ang ganda. Ganda ka dyan. <laughs> Ikaw nga, eh, gumagwapo rin.
Huwag naman kasi Manoy.
O, di ba? Nagbalik din kayo dito. <laughs> Kumusta na? Bakong magayon da? <laughs> Magayonon duman.
Magayon.
<laughs> Kalain da?
Magayon man
Ha? Bakong magayonon, mahina baga daan duman.
Maluyahon man Maluyahon.
Ha? Maluway? <laughs> Yan, mamahalin ang ano, ang gamit na yan. Diba? Sosyal. Ang gamit nila dito guys, ito oh. Oo, may mga name siya pero ang brand niya, Moser, diba? So, ayun.
Magic Leaf.
Pero ito ang mamang. Tahimik. <laughs> How are you?
Huwag mo nga kunan.
Ay, ano ba yan?
Huwag mo kunan.
Ulit, sige, nasa vlog siya. <laughs>
Kinukunan mo naman ako eh. Ayoko nang ganyan eh.
Ayan kasi, oh, ayan.
Oo.
Yan ang jowa niya, guys.
Huwag mo kunan.
<laughs> Ayan, no?
Ayoko ng ganyan.
Diba?
I don't like publicity.
<laughs> Pero pinapasayla mo siya. <laughs> Oh, wala na, namategi na.
Huwag ganun. Oh, bola pa yan, di mategi yan.
<laughs>
<laughs> Huwag ganun.
Ayan.
Masarap ka naman.
So, ito, nagbabalik.
Ako'y nagbalik.
Bumalik sila uli dito.
Ayan ka na naman.
Ay, I'm tired. Alam mo, napataxi ako.
Ayan ka.
Ano ba yan? Talagang pinaano mo talaga yung mga ano niya, ha?
Ayan ka na naman.
O, ayan siya, guys.
Ayan ka na naman.
Oh.
Ayan ka na.
Oo. Ayan ang jowa niya. Ayan kinababaliwan niya.
Ah, sige.
Charot. <laughs> Ay. Buti sakto wala.
Nagbas ka?
Hindi na.
Nagbas ka?
Taxi na lang ako.
Yaman.
Diyos ko, traffic eh. Tsaka ang layo. Di ba? Umiikot lang. Diyos ko.
Tsaka mayaman ka naman eh.
Ano mayaman ka dyan? Mm-mm.
Uy, ano yung mag-hairpin na tayo. 22 lang apat na piraso.
Hairpin na lang. Oh, hairpin na lang.
Magpaano ka tayo kay ano kay Shawang?
Mm-mm. Hairpin na lang, sis. Ano?
Oo.
Hairpin daw. Okay na sa'yo yun? Eh kasi ano, yung hairpy.
Papakain si Jewel.
Ay, yung burger.
Oo. Eh siyempre mama yung kakainin. Sabi ko yung ano, yung...
Ano kunan? Ayaw ni Mama sa nakikita ko sa kanya.
Ay, ano ba yan? Tingnan mo. Ngayon may ano na siya ngayon. Ay, tumatanggi na sa video.
Ayaw niya kasi ng gano'n.
<laughs> Ay, sige.
Tignan mo masama tingin niya sa'yo.
<laughs> Sumali.
Ayaw Yeah, ayan na yung pusa.
<laughs> Sige lahat ipakita mo.
Sabi niya sino ba yan? Ayan, inom na lang daw siya ng
<laughs>
ayaw ng ganyan, nagagalit siya eh.
Ayan, tama yan para pag na-erase siya, mawala yan, mapapanood mo yan dito.
Oh, ito pa.
Sige, be. <laughs>
Ito pa.
Yeah. Diyos ko, itsura niya. Ano yan? Ba't ganyan?
Okay lang siya.
Para talaga siyang minsan parang bata. Pero nakakatuwa siya. O, tingnan mo. Oh. Parang bata. <laughs>
Kung sino kausap mo?
Tadam! Ayan, kung saan pupunta namin ang isa pang jowa ni Mamang. Charot. <laughs> Charot lang. Friendship niya yan.
Yes, we are good
Hello! Welcome
Sana.
friends.
back!
You order burger.
<laughs> I'm back.
You order two burger.
Oh, di ba?
Two. Two burger means eight burger.
Ang sweet talaga magkaibigan nila yan.
Two burger.
Oh.
You order.
<laughs> To order.
Yalla, we can go.
This como, this como.
No, yeah. Now,
Now?
Yeah, now, to order. Okay?
22 yun, 44.
Di ba ang price nun ay ano?
Pareho lang yun. 22.
Oo, so times 2, di ba?
44.
44.
You can go now? It's okay, my darling. No problem.
Okay.
Why you are so very handsome? I'm always.
Tadang! Ayan, dito kami nag-order sa Herfy, na kung saan may burger price din siya. Parang McDonald's din. So, inaantay ko na lang. So, habang inaantay ko, bumili ako sa kabila ng french fries. McDonald's. Iba kasi ang lasa din yung fries nila. Ay, mas sanay ako sa McDo. Mas bet ko siya. Tadang! Ayan na. Ito ng order. Thank you. Okay, wait. Tadang!
Ano ba?
Ayan.
Ayaw niya.
Nagsama na naman kami ni Beshi.
Huwag mo na ako. Ayaw niya.
<laughs> Ayaw na talaga magpakuha ng video mula nung nagka-jowa siya.
Ay, huwag kang ganyan.
<laughs> Bakit? Ayaw talaga ng jowa mo?
Ayaw niya.
<laughs> Ayan, ano, pinapasayla na naman niya yung jowa niya, oh. <laughs> Ikaw na talaga.
Ayaw niya kasi.
Oh, di ba? Oo, ikaw na.
Char.
Winner ka na.
Magagalit siya.
Oo. Eh, basta lalo akong hindi. Ayaw niya talaga ipinapa ano.
Magagalit siya.
<laughs> Ako ayoko ipakita. <laughs> <laughs> Hindi, charot lang daw.
Friendship lang.
<laughs> Friendship lang daw sila. Kayo na mag-judge. <laughs> Ang bango naman nun. Saan yung mabango yun? Eh, parang hindi naman ikaw.
Yun. Ako yun.
<laughs> Yung chili-chili mo. <laughs> Kamukha ni ano mo, ni ex. <laughs> Yung ito maliit, no? Yung kilay niya, di ba parang peslak?
Dumadaan nga yung kanya. Sino maliit? Siya Wong?
Ito yung auto ko.
Siya Wong?
Oo. Hindi, yung dyan.
Ah, dito.
Sa pharmacy.
Kapatid niya yan eh.
<laughs> Ah, kaya pala.
Hindi, may kapatid siya.
May pagkahawig.
May kapatid siyang bata pa, kamukha niya.
Sabi niya yung maliit. <laughs> Ayan, ito yung mga palaruan. No? May roller coaster. Pero walang naglalaro. Ayan, sa CR daw ang ateng nyo.
Hindi pa binasa ni Mami.
Okay. Later.
Nasa siya Wong, no?
Nako guys, nagkita na naman sila.
How are you?
Yeah.
Wala na, nilalanggam na talaga ako. <laughs>
What do you say? What do you say?
Okay, sabihin mo sa
I don't know.
He's insecure.
kanya. <coughs>
I have boyfriend.
Why? We are good friend.
Good friends only.
Ay, hindi. Jowa.
Yes. We are friend.
<laughs>
We are lover.
Jowa.
We are everything.
Oh, lover, jowa.
Yes.
My boyfriend.
Yes.
'Cause I'm dreaming.
From what country?
From Bangladesh.
From Bangladesh, you guys.
Japan. From Japan. He's from Japan.
From Japan? Yeah, I'm Ching Pong.
Bangladesh.
Yeah.
But you are available?
Yeah.
You're single?
Yeah.
No,
Oh,
Yes.
it's not single.
available.
Only for Kazim.
<laughs> Huh?
<laughs>
It's not single.
<laughs> Single. Oh, sorry, single.
No, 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 no.
I'm only for Kazim.
Ay, hindi.
Available. It's not available.
Ay, single.
Yeah.
No, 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 no.
Single. Single.
No, no.
Single.
It's not single.
<laughs> No.
So we are double.
Ano? <laughs> Talaga? Ayaw talaga yung paano ni Mamang. Grabe talaga. Oh, ikaw na.
Gitera ka. Akin lahat yan.
<laughs> Oo, sige na.
Teritoryo ko to.
Teritoryo mo na to.
<laughs> Teritoryo ko.
Teritoryo niya kasi ito.
<laughs> Saka to.
Oo.
<laughs> Aliwanag, oh.
So, ayan ang CR na kami. I'm back! Nasa shop kami ulit. Ng shop niya. Siyang nagmamay-ari na nito.
Uy, grabe ka.
Charot. <laughs> Di ba ikaw na pinagmana na sa'yo? <laughs> Ni Hamza.
Ay, ano ba? Puro ka naman ganyan. Huwag kang ganyan.
<laughs> Di ba pinagmana na sa'yo ng asawa mo?
Huwag ka naman ganyan.
<laughs> Ayan. Yun yun. Asawa niya.
Eto pa, oh.
<laughs> Ayan, yung dalawa busy. May gawa sila ngayon.
Eto. Uy, makita ka.
Hmm?
Diba? Gala-gala nga muna ako. Tingin-tingin ako sa labas. Yan. Siguro sa bawat isang araw mo yan, nakakailang tingin ka niya. Ilang beses.
Ikaw ba nang magkaroon ng ganitong mukhang kaakit-akit?
Pero di na mabilang. <laughs>
Nakakaano.
Diba? Talagang inlababo na ang atenyo. <laughs> Hindi na talaga makalimutan. <laughs> O siya, labas muna ako.
Hindi nga.
<laughs> Tadang! Ayan, dito muna ako sa mga damit. Menswear. Ang ganda ng jacket, oh. Ano lang siya. SAR, 149 SAR. Itong t-shirt, maganda rin. Starter. Branded dito. Saudi, 59 SAR. Ang ganda. Ito yung short. Ito yung isa. 59 SAR din. Ito. 119 SAR. Long sleeve. Ito maganda rin to. Starter. Kano siya? 69 SAR. Yung ganito. 89 SAR. Yung ganito. Los Angeles. Ganda rin to. Black. 69 SAR. Splash brand. 69 SAR. 69 siya. Sa mga graphic t-shirt, oh. Marvel. Kano tong Marvel? 39 SAR.
Ang ganda ng mga graphics. Itong itim, maganda. Ayan o, Chicago. Ang ganda. Ano siya? 29 SAR. Oh, mura-mura to. Pero medyo manipis kasi. Oh. So, check ko nga. Okay, wait. So, ayan. Ito mga maong naman. Anong brand to? Denims. 1 4 SAR 99. 2 4 SAR 159. Ito siya. Grabe, mahal din. 99 SAR. Branded kasi dito. Anong polo? Makapal, oh. Nasa ano siya? 89. 89 to. Itong t-shirt. Lee Cooper. Ah, oo. Lee Cooper na brand. Magkano? 69 SAR. Ay, ang ganda. Napaka-fashionable. Ganda. Terno nga, oh, maganda siya. Uy, ang kapal. Kapal niya, oh. Magkano siya? 99 SAR to. Yung ito lang, 99. Grabe. Ito, magkano naman ito? Pangpatong. Bagay nga siya ipatong. 119 SAR siya. Terno nga, oh, ang ganda. Bagay siya dito. Yung Lee Cooper na bag. Yung cap. Ganda rin tong bag na to. 89 SAR siya. Ito, yung Copa. Yung Kappa pala. <laughs> Kappa siya. Ano siya? 119 SAR. Yung long sleeve na to. Makapal siya. Ang ganda. Ito yung isa. Yung mga price. Short, 79, 89. Yung joggers.
More on mga jacket-jacket, long sleeve kasi medyo malamig pa dito. Kaya ito pang mga naka-display. Hindi pa yung mga pang summer. Mga makakapal pa siya. Ito, 99. Ngayon, 59 na lang. Oh, promo. Yung itong mga polo, 69. Itong long sleeve, ganda rin ito. 89 siya. Ayan, ang kaganapan. Dito sa Salam Mall, sa mga beshi. Exit, ano ito guys? 26. Senumis Salam Mall. Ayan. Tchadan! Ayan, nandito kami sa labas. Pauwi na. Kung saan nauna na si Mamang. <laughs> Kasi dumaan pa kami sa supermarket. Namili pa.
Kam digiga ya boy, kam digiga ani bara.
Ayan. So, thank you for watching guys. Ito ang ganap ko dito sa mga beshi. Thank you for watching. Ingat pong lahat. Bye-bye. Bye!